Itinatag ni Felix Manalo ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas noong nineteen fourteen. Si Felix Manalo ay isang dating Katoliko na iniwan ang Katolisismo noong kanyang kabataan. Nag-eksperimento siya sa pamamagitan ng pagsapi sa iba't ibang relihiyon. Noong nineteen oh four, sumapi siya sa Methodist Episcopal Church, naghanap din siya sa iba't ibang denominasyon, kabilang ang Christian Missionary Alliance, at panghuli ang Seventh-day Adventist Church noong nineteen eleven. Nag-umpisang magtayo ng kanyang iglesia si Manalo noong nineteen fourteen. Nang magkaroon ng pagkakahati-hati sa iglesia noong nineteen twenty-two, sinimulan niyang angkinin na siya ay isang propeta ng Diyos sa pagtatangka na protektahan ang kanyang iglesia. Isa sa kanyang mga inaangkin ay hinulaan di umano ang paglabas ng Iglesia ni Cristo sa Biblia. Ang partikular na hula ay sinipi mula sa Isaias Kapitulo forty-three versikulo singko hanggang sais, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo, aking dadalhin ang iyong lahi mula sa silanganan, at pipisanin kita mula sa kalunuran. Aking sasabihin sa hilagaan, bayaan mo at sa timugan, huwag mong pigilin, dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki na mula sa malayo, at ang aking mga anak na babae na mula sa wakas ng lupa." Itinuturing ng Iglesia ni Cristo na ang salitang silanganan ay ang malayong silangan, at ipinapalagay na iyon ay ang Iglesia ni Cristo na matatatag sa Pilipinas, ang malayong silangan. Inaangkin ng Iglesia ni Cristo na sila daw ang nag-iisa at tunay na Iglesia ni Cristo dahil sila ay tinatawag sa pangalang Iglesia ni Cristo, o Church of Christ, at kanilang pinatutunayan ito sa pamamagitan ng paggamit ng ilang mga talata sa Biblia kung saan ginagamit ang salitang Iglesia ni Cristo. Ang pinakapopular sa mga talatang kanilang ginagamit ay ang Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-sais kung saan sinasabi, "Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo." Gayunman, sa talatang ito ang mga Iglesia ni Cristo ay hindi tumutukoy sa pangalan ng relihiyon na itinayo ni Felix Manalo, kundi sa lahat ng mga iglesia na binisita ni Pablo na sumusunod kay Kristo. Binabasa rin nila ang maling salin ng Gawa Kapitulo twenty versikulo twenty-eight kung saan mababasa, Iglesia ni Cristo, ngunit ang aktwal na salitang Griego ay Iglesia ng Diyos. Hindi mahalaga kung ang pangalan ba ng isang relihiyon ay nasa Biblia o hindi. Maraming mga iglesia ang nagtataglay ng pangalang Iglesia ni Cristo, ngunit hindi iyon ang dahilan kung bakit sila naging tunay na iglesia. Ang kulto ay isang grupo na nagtuturo ng mga doktrina na, kung paniniwalaan, ay magdudulot sa isang tao ng kapahamakan at hindi maliligtas. Sinasabi ng isang kulto na bahagi ng isang relihiyon, ngunit itinatanggi nito ang mga mahahalagang katotohanan ng relihiyong iyon.
Sa makatuwid, itatanggi ng isang kulto ang isa o higit pa sa mga pangunahing katotohanan ng Kristyanismo habang sinasabing siya ay Kristiyano. Ang dalawang pinakakaraniwang turo ng mga kulto ay si Jesus ay hindi Diyos at ang kaligtasan ay hindi lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakalulungkot na habang inaangkin nito ang sarili bilang tunay na iglesia, ang Iglesia ni Cristo ay nagpapakita ng mga pangunahing elemento ng pagiging kulto. Itinatanggi nila ang pagka-Diyos ni Hesukristo, gaya ng ginagawa ng lahat ng kulto at ng mga bulaang relihiyon, at pinapangatawanan na si Jesus ay nilikha lamang ng Diyos at binigyan ng kakayahan na gumawa ng mga mahimalang gawa ng Diyos. Itinuturo nila na ang banal na espiritu ay isa lamang kapangyarihan. Inaangkin din nila na ang unang Kristiyanong iglesia ay tumalikod sa Diyos at ang Iglesia ni Cristo ang nagbalik sa dating kalagayan ng tunay na iglesia na nawala noong unang siglo, at ito ay sa pamamagitan daw ni Felix Manalo, ang tagapagtatag ng Iglesia ni Cristo. Ang isa pang tanda ng pagiging kulto ng Iglesia ni Cristo ay ang pag-aangkin nito na sila lamang ang maliligtas. Naniniwala ang Iglesia ni Cristo upang maligtas, kailangan mong pumasok kay Kristo at maging bahagi ng kanyang katawan o simbahan. Para daw maligtas ang isang tao, dapat daw siyang pumasok sa pamamagitan ni Kristo, sa pamamagitan ng pagiging miyembro ng kanyang katawan o simbahan dahil ito daw ang kanyang simbahan na ililigtas ni Kristo, na kung saan kapag hindi ka daw miyembro ng Iglesia ni Cristo ay sa impyerno ang iyong bagsak. Ayon sa Iglesia ni Cristo, wala daw kaligtasan ang mga nasa labas ng Iglesia ni Cristo. Sinabi mismo ng Panginoong Hesus na sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan at siya lamang ang daan patungo sa Ama. Juan Kapitulo katorse versikulo sais, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay, sino man ay di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Hindi makakamit ang kaligtasan sa pagiging miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa Biblia, maliligtas ang tao sa pamamagitan ng pananampalataya kay Panginoong Hesus. Mga Gawa Kapitulo labing-sais versikulo trenta hanggang trenta y uno, at sila'y inilabas at sinabi, "Mga Ginoo, ano ang kinakailangan kong gawin upang maligtas?" At kanilang sinabi, "Manampalataya ka sa Panginoong Hesus, at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sangbahayan." Ganito manalangin ang mga Iglesia ni Cristo. Ang panalangin ng Iglesia ni Cristo ay paghihiganti.
Huwag mong pabayaan ang aming tagapamahalang pangkalahatan. Ama! Ama! Ama, huwag mong pababayaan ang kapatid na Eduardo Manalo! Ama! Para sa Iglesia! Ingatan mo! Maawa ka po! Maawa ka po!
Maawa ka po! Ipagsanggalang mo sila! Ipaghiganti mo ang iglesia! Masakit ang ginagawa ng mga tampalasang iyan! Buhay ka, Diyos namin! Makapangyarihan ka sa lahat! Ama! Pakinggan mo ang daing ng bayan mo! Ipaghiganti mo kami!
Ang panalangin ng Iglesia ni Cristo ay paghihiganti sa kanilang mga kaaway, samantalang ang itinuturo ng Panginoong Hesus ay, ibigin ang kaaway. Lucas Kapitulo sais versikulo trenta y singko, datapwat ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti, at mangagpahiram kayo, na kailanman ay huwag mawawalan ng pag-asa, at malaki ang sa inyo'y magiging ganti, at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa masasama. Narito ang ilang mga katuruan ng Iglesia ni Cristo na wala sa Biblia. Naniniwala sila na kailangan makarinig ang isang tao ng mensahe ng Ebanghelyo mula lamang sa mga ministro at tagapagpahayag na binigyan ng autorisasyon ng Iglesia ni Cristo. Naniniwala sila na ang opisyal na pangalan ng tunay na Iglesia ay Iglesia ni Cristo. Ang ibang pangalan ay hindi tunay na pangalan ng Iglesia at dahil doon sila ay mga palsong Iglesia. Naniniwala sila na kailangang maging kasapi ng Iglesia ni Cristo ang isang tao upang maligtas. Dapat nilang iboto ang mga kandidatong ini-endorso ng kanilang relihiyon. Itinuturing na kasalanan sa Diyos ang pagsuway sa kautusan ng relihiyon, dapat silang magbigay ng ikapu sa kanilang iglesia. Ang mga nasabing batas at alituntunin ng Iglesia ni Cristo ay dapat gawin ng sapilitan upang maligtas ang isang tao. Ngunit itinuturo ng Biblia na ang kaligtasan ay regalo ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang walang sinuman ang magmalaki, mga taga-Efeso Kapitulo dos versikulo otso hanggang nuwebe, sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sino man ay huwag magmapuri. Malinaw na ipinakikita ng mga katuruang nabanggit na isang kulto ang Iglesia ni Cristo. Tinatanggihan nila ang mga makasaysayang doktrina ng Kristyanismo gaya ng pagka-Diyos ni Kristo. Mayroon silang hindi matatawarang kontrol sa kanilang mga miyembro habang ipinapatupad nila ng sapilitan ang mga paglilingkod at mga gawaing itinuro lamang ng tao.
Hinulaan ng Panginoong Hesus na maraming mag-aangkin na sila ang Kristo at dadayain ang marami, Mateo Kapitulo twenty-four versikulo singko, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan, na mangagsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. Salamat na binigyan tayo ng katiyakan ng Panginoong Hesus na ang mga tunay na mananampalataya ay hindi niya itataboy kailanman, Juan Kapitulo sais versikulo trenta'y siyete, ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama ay magsisilapit sa akin, at ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. Bilang mga tunay na Kristiyano, kailangan nating mag-ingat sa mga bulang Kristo at sa mga kulto gaya ng Iglesia ni Cristo. Dapat tayong maging malalim sa salita ng Diyos upang madali nating makilala ang mga nagtuturo ng kasinungalingan. Kailangan din nating maintindihan na ang mga taong nabitag ng mga kultong ito ay nangangailangan din ng kaligtasan na matatagpuan lamang kay Hesukristo, ang bugtong na anak ng Diyos. Juan Kapitulo katorse versikulo sais, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay, sino man ay di makaparuroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Anong masasabi mo, kaibigan, sa panalangin ng Iglesia ni Cristo? Ilagay mo ang iyong sagot sa comment.